Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si uh, Fury Moto and uh, welcome back po sa ating, ating channel. Ngayong araw po ay uh, isi-share ko sa inyo kung uh, pwede po bang gamitin yung uh, clutch lining ng uh, uh, Bajaj one hundred sa ating uh, Fury one two five. Pero syempre, bago po, bago ko po ipakita sa inyo uh, kung po pwede siya or fit dun sa ating uh, clutch basket, uh, ipapakita ko muna sa inyo kung paano po magbaklas ng ating uh, clutch side cover. Although naipakita ko na po na ito sa aking mga previous uh, videos, uh, ipapakita ko rin, ipapakita ko pa rin po para at least kahit papaano, para dun sa mga newbie natin na kapuring, uh, makita po nila kung paano po mabaklas nito. And syempre, ang purpose po ng video natin na ito eh para mai-compare yung uh, clutch lining ng uh, Kawasaki Bajaj one hundred tsaka nung Kawasaki Fury one two five. Dito po kasi sa amin sa probinsya, uh, minsan po kasi walang, wala pong pyesa na mahanapan para sa ating uh, Fury one two five. Kaya naghahanap po ako ng uh, compatible parts na po pwede para sa atin. Just in case po na mangailangan tayo for emergency. Katulad po nung nangyari sa pinapakita ko po sa inyong video ngayon na ginawa namin. Initially, wala po kaming mahanapan na clutch lining na pang Kawasaki Fury. Kaya naghanap po kami nung match dun sa stock na clutch lining natin. And luckily, uh, may nakita po kami. Eh, yun nga po yun ay yung Bajaj one hundred. Maya-maya po ipapakita ko sa inyo kung ano po yung kaibahan ng dalawa. Although fit sila dun sa clutch basket natin. Makikita nyo po sa video, uh, natanggal na po natin yung clutch cover. And next, uh, tinanggal na po natin yung retainer. And ngayon naman po ay yung bearing. Ang gumaga-, gumagamit po ako ng power tools dito para mabaklas po natin yung uh, nineteen millimeter na nut ng ating uh, primary gear saka nung ating uh, clutch basket. Kapag ka hindi po kasi natin nabaklas itong mga to, hindi po natin ma-access o mapapalitan yung ating uh, clutch lining.
Anyway, kaya nga po pala kami o tayo nagpapalit ng clutch lining eh kasi manipis na po ito or sliding na. Ito po yung kahibaan ng ating uh, Kawasaki Fury clutch lining at saka ng C T one hundred. Sa Kawasaki Fury, yung groove po niya ay uh, pakaliwa, pakanan I mean, kung makikita nyo sa video. Yan po yung groove ng ating, uh, ng stock ng ating uh, Fury one two five. Ito naman po yung uh, uh, groove ng uh, Kawasaki Bajaj one hundred. Kung mapapansin nyo, uh, square-square po siya na malalaki as compared dun sa groove ng ating uh, stock na guhit-guhit po siya na, guhit-guhit po siya na pakanan. Yan po yung difference ng dalawa. Pero yung, yung sukat po niyan, tsaka yung mga ngipin, uh, pasok na pasok po, fit na fit po siya dun sa lagayan ng ating clutch lining. Kahit yung kapal po niyan, halos parehas po. Uh, nagkaiba lang po talaga sila sa groove. Yung pong luma ay yung stock lining natin. Ayan po yung papalitan natin ng C T one hundred clutch lining kasi nga po wala po kaming mahanapan na pang Fury dito sa province. Kaya naghanap po kami ng alternative na parts na pupwede sa ating Fury one two five. Kung mapapansin nyo, yan po, nakalagay na po dyan yung C T one hundred clutch lining. Halos parehas lang po siya nung ating uh, stock lining. Sa groove lang po talaga siya nagkaiba. Pero sa fitting, pasok na pasok po siya. Malalaman nyo naman po yung difference nila sa performance uh, kapag ka isalpak na po natin siya. Tsaka pag na-testing na po natin siya sa kalsada. So ayan po mga kapuring, nakita nyo na po yung kaibahan nung clutch lining ng ating stock tsaka nung sa C T one hundred. And yung purpose nga po ng video na ito ay para may pakita ko po sa inyo na pwede po ang C T one hundred clutch lining sa ating Fury one two five. Pagdating naman sa performance, uh, mararamdaman nyo naman po yung kaibahan ng dalawa. Pero syempre, mas maganda pa rin yung genuine parts para sa ating uh, Fury one two five. Pero since wala nga po kaming nahanapan dito sa province, uh, yan po yung alternative na parts na nakita namin na po pwede para sa ating uh, Fury one two five.
Yung proseso ng pagkabit at pagbaklas, halos same lang naman po yun. Kasi clutch lining replacement lang, lang din naman po yung ginawa natin today. Pwede nga po pala kayong magdagdag ng dalawang, ah, clutch spring tsaka clutch bolt. Naipakita ko na rin po ito sa previous video natin with regards sa clutch lining, ah, replacement. Nandun din po yun pagdadagdag ng, ah, clutch spring. Pero kasi itong ginawa natin ngayong araw, ah, ah, apat lang po kasi yung, ah, clutch spring niya. As in, yan po yung stock. And hindi naman po siya nag-request na dagdagan ng two additional na clutch spring. Kaya binalik din po natin yung stock. Make sure lang po na yung pag binalik natin o pag nagpalit tayo ng clutch lining, nabanggit ko na rin yun po yan sa mga previous video natin na yung harapan ng clutch plate tsaka yung, ah, pagkakalagay ng ating clutch lining. Kung paano po natin binaklas, ganun lang po natin ibabalik. Ah, wag nga po palang kalimutan na, ah, ibabad yung ating bagong clutch lining sa bagong oil bago natin ito isalpak sa ating clutch basket. Ah, medyo may maganda rin pong epekto kapag, ah, ah, dry yung clutch lining na kinabit natin as compared pag nakababad ito dun sa bagong oil bago natin isalpak. Again, kung paano po natin binaklas yung ating, ah, primary gear at saka yung, ah, clutch basket, pati yung mga retainer at saka yung mga bearing, tsaka yung clutch cover, ah, ganun din po yung pagbabalik natin. Kung meron po kayong power tools, mas maganda, mas safe po yung, ah, mga bearing sa ating, ah, engine as compared pag gumamit tayo ng impact drive. Anyway, impact, impact drive din po ito, kaya lang electric po siya. Iba po kasi yung dipokpok o yung dimartilyo. Kapag ka okay na yung lahat, ibalik lang po natin yung, ah, lahat ng parts na tinanggal natin.
Siyempre, pag nagpalit po tayo ng clutch lining, uh, kailangan na rin po natin magpalit ng uh, engine oil. As recommended, uh, ten W forty po ang ilalagay natin na langis. Nasa one liter siya. Kung may Kawasaki oil dyan, uh, mas okay po yun. Pag wala at may budget kayo, okay na rin po yung uh, Power one Castrol. Pag mayroon pa kayong budget, uh, Motul, okay din po. Top one, okay din po yan. Basta ten W forty po ang gagamitin natin. Ngayon, kapag ka wala po kayong mahanapan, uh, try nyo po yung Suzuki oil na ten W forty. Yun po yung pinakamura na sa akin, para sa akin ay magandang gamitin. Maliban dun sa mga unang binanggit ko kanina. Uh, hopefully, meron na naman po akong na-share sa inyo o naitulong sa inyo sa paraang alam ko. And uh, sana wag po kayong magsawang manood. Sa mga kapapanood pa lang, please like, watch, and subscribe po sa ating uh, YouTube channel. Uh, marami pa po akong video na naka-line up. May mga request pa po tayo and unahin ko lang po yung mga naunang video na aking uh, nagawa noon at ina- ini-edit at ina-upload ngayon para po ma-tackle natin lahat ng uh, uh, maintenance, issue, modifications ng ating uh, Fury one two five. Please support yung lahat ng mga local vloggers natin na, na nag-upload with regards po sa ating uh, Kawasaki Fury one two five. And also, uh, support din po natin yung ating page, mga Kawa-, Kawasaki page sa ating F B. Classic Nation, and yung Fury Riders Club. At sa lahat po ng chapters ng Fury Riders Club, shout out po sa inyong lahat. Nga po pala, kapag ka nagpalit kayo ng bagong lining, huwag nyo pong kalimutang i-adjust yung clutch nut screw sa ating uh, clutch side cover. Kasi kailangan, uh, pagbago po yung clutch lining, med, uh, kailangan po talaga natin siyang i-adjust. Kasi yung dati, yung manipis, syempre, uh, nagbabago rin po yan eh. Ina-adjust din po natin yan pag dumudulas na. Yun lang po mga kapuring, and thanks for watching po.